Yan, no? Bravo. Good morning mga ka-e-bike. Yan, nandito tayo sa isang resort sa Netanya de Laiya Hotel and Beach Resorts. Dito sa San Juan, Laiya, Batangas. Ito mga ka-e-bike. Ayan, yan. Ito yung entrance niya. Makikita nyo. Ito. Along the highway lang siya. Madali, madali nyo makikita ito. Pagpasok sa entrance, makikita nyo agad yung nasa kaliwang bahagi. Kita nyo yung Laiya Beach Resorts Hotel and Beach Resorts. Ito yan sa San Juan, Batangas. Okay, bike, pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung anong mga susunod sa loob, kung malaki yung ano nila. Ano. Yan. Wow. Ang laki ng parking. Oo. Kahit mga 10 bus, 20 bus, 50 bus, kasyang-kasya. Oh. Ano, yan, may mga dumarating pang mga guests. Diba, ka-e-bike. Ano. Ito yung information, ano niya, information office. Ano. Tapos yung si kuya yung may hawak na ano, siya yung nagche-check na bago pumasok. Check. Ito. Ito yung mga gamit nila, mga container van. Eh, nilagyan lang nila ng mga aircon. Ano. Pasok na tayo. Ang laki ng hakbang ko. <laughs> Ito yun na. Alangan, isa, dalawa, o dalawa ko na. Oh, pambatang maliit ang ano. Pasok na tayo sa ating room. Text ko sa inyo mga ka-e-bike, yung nag-outing kami last May. Ayan yung room namin. Yan. Ayan yung CR. Na-flex ko na rin sa inyo kasi nga, di ba? Na-amaze naman ako sa CR namin. Yan. Tapos may yung shower. Yan. May shower pa siya dyan. Yan, separate shower yan. Ay, yan. Yan yung kanyang ceiling.
Tapos yan yung CR, tapos yung lavatory. Ayan. Tapos labas naman tayo. Ayan. Ito yung lagayan ng mga extra mattress. Yung foam. Ayan. Tapos meron tayo dito ano, lagayan pag yung mga hinubad natin mga damit. Separate talaga siya. Tapos meron tayo dito mineral. Ayan. Pero ang libre lang dyan kay bike yung ano, tubig. Kung kukunin yung bill kasi may bayad dyan. Kaya nga iba nagsikuha ng tubig pero yan. Nakapagbayad sila. Tapos may coffee tayo dito. Coffee, tapos yan, may mga water tayo, wine. Water lang yan kay bike. Tapos yung aming ano, kama. Yan, at least kay bike, naka-aircon yan. Yung lights, yung ceiling. Yan, no? May lights pa yan, no? Tama yung isa dito, sarap na tulog yung TV namin. Diba? Hindi ko nalakasan yung boses ko dyan kasi binoise over ko na lang kasi di siya pwedeng malakas ang boses. Kaya, yan. Ito yung labas. Parang konting balcony. Yan, oh, may ano siya dyan. Yan, pwede ka din mag-inom dyan. Yan, oh. Tapos yun yung pinakang labas niya. Yung banda rin, yung pool. Yan, hindi na natin nakuha yan yun. Banda rin may mga pool. Ang mga punong kahoy ba yan? Yan. Yan o. Yung palm pala yung palm. Palm tree. Palm tree ang tawag dyan. Ayan, may mini ano tayo dyan, mini balcony. Yan, pasok ulit tayo mga ka ebike. Yan o. Diba? Ang ganda. Ayan, kortina o. Yan, sinasamantala namin kay Ibig pag mga ganyang ano, ganyang outing. Talagang nagpapahinga kami as in kay Ibig kasi nga. Siyempre, ni, ano namin na minsan lang to sa isang taon sa aming company na magganito. Ayan mga ka ebike. Madaling araw, oh, ganda ng pool. Ay, nagaya na isang kasama ko na ano sa kanya. Ang ganda ng pool pala paggabi, oh. Yung lights, kulay na kulay blue. Ayan, papunta na kami sa dagat niyan kasi mga alas 5 na yan ng umaga. Ayan, nagaya na siya. Oh. Kaya madilim-dilim pa eh. Ayan, papunta na kami dyan sa tabing dagat. Ayan, kulay blue na blue. Ganda. Ganda ng mga tanawin, no? Medyo madilim pa yan, kaya yan, no? Ayan, malapit na sa dagat yung ka ebike.
Yan ang pinupunta namin kasi gusto niya maligo. Kasi presko nga naman yung alas 5, naliligo ka na sa dagat. Diba? Yan yung ano niya, yung kanyang view pag sa ano, Netanya de Laiya. Yan, binidyo na namin yan dyan. Yan, medyo tahimik na tahimik yan pag ano, sa gabi. Yan, talaga ang dilim pa. Oh. Alas 5 pa lang ng umaga yan. Makikita lang yung tuwalya ng kasama ko. Palilipad eh. Oh. Ayan oh. Tapos may makikita kami ng kaibig. Kasama pala namin dyan, oh. Dyan na nakatulog. <laughs> Nakatulog sa tabing dagat niya. Sobrang lasing niya, kaya dyan lang nakatulog. Diba? Sobrang kalasingan niya, dyan na siya nakatulog sa tabing dagat. Mabuti na lang hindi siya napagtripan dyan. Yan o, yung oh, yan o. Kasama pa namin din yan. Nagising na rin. Talaga madilim pa eh. Yan, nagising na yan dyan. Pala si, ano, tawagin na si Ulo. Ginising na niya isang kasama namin. Yan, ganda ng view. Makaibig ko. Alas 5 pa lang yan. Ito, umaga na to.
Good morning!
Ganda ng tubig, kaibig.
Ah, ganda ng dagat, kaibig, oh.
Diba?
Ah.
Tapos makaya
Yan, magsi-6 na.
Sinag ng araw.
Ganda, linaw mo.
Sarap maligo. Yan, naliligo na kami dyan. Binidyohan ko. Linis ng dagat.
Diba?
Ayan, oh.
Oh?
Yan, ibang view na naman yan, oh. Doon din niya kaibig.
Yan, no?
Ay, ano na yung sikat ng araw. Nakita na.
Labo.
Lazy, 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 lazy.
Yan, no? Labo. Ikot natin yung camera.